Ngayong papasok na ang buwan ng Agosto, isa lang ang tanong na umiikot sa isip ng milyon-milyong Pilipino, kailan darating ang pera? Hindi lang ito basta tanong, ito ay pangangailangan. Sa harap ng tumataas na presyo ng bigas, kuryente, gamot, at pamasahe, ang bawat araw na lumilipas ng walang ayuda o pensyon ay dagdag pasanin sa mga ordinaryong Pilipinong araw-araw na nilalabanan ang hirap ng buhay. Kung isa ka sa umaasa sa buwanang pensyon mula sa RAA o GSIS, o sa cash assistance mula sa SSS, ang impormasyong ito ay hindi lang mahalaga. Maaaring ito ang magtatakda kung paano mo itatawid ang susunod na 30 araw. Unahin natin ang Social Security System o RAA. Para sa buwan ng Agosto, asahan na ang unang bugso ng mga pension payouts ay ilalabas sa mga account ng mga pensioner simula sa unang araw ng Agosto, taong 2025. Pero tandaan, hindi sabay-sabay ang pagpasok. May nakatakdang schedule base sa kung kailan ka unang naging pensioner. Ayon sa RAA Advisory, kung ang RAA number mo ay nagtatapos sa 0 o 1, maaari mong asahan ang pensyon mo sa pagitan ng una at ikatlong araw ng Agosto. Para naman sa mga pensioners na may RAA numbers na nagtatapos sa 2 hanggang 5, ang payout ay inaasahan mula ika-4 hanggang ika-8 araw ng buwan. At kung ang number mo ay nagtatapos sa 6 hanggang 9, malamang ay matatanggap mo ito mula ika-9 hanggang ika-12 araw ng Agosto. Ito ang tinatawag nilang batch processing system na matagal nang ipinatutupad ng SRA upang maiwasan ang sabayang withdrawal at overloading ng lien systems sa mga bangko. Kung nakaranas ka ng delay noong Hulyo, maaaring dahil sa mga bangko mismo, hindi sa RAA. Pero kung lampas isang linggo na ang delay, huwag ka nang manahimik, tumawag ka agad sa RAA hotline o bumisita sa pinakamalapit na branch. Samantala, sa hanay ng Government Service Insurance System o GSIS, mas mahigpit at mas sistematiko ang sistema. Para sa buwan ng Agosto, inaasahang ipoproseso ang mga regular pension payouts sa ikalawang araw ng buwan, iyon ay sa 2 ng Agosto, 2025. Ayon sa GSIS, target nilang maisalin ang pensyon sa mga bank accounts ng retirees sa mismong araw na iyon. Pero ang mga pensioners na naka-enroll sa UMID-enabled card bilang lien ay may bahagyang advantage, mas mabilis ang crediting. Kaya kung hanggang ngayon ay hindi ka pa nagpapalit sa ganitong system, baka ito na ang tamang panahon para mag-inquire. May ilang kaso na ng mga senior citizens sa Bulacan at Ilocos na natagpuang delayed ng 3 hanggang 5 araw ang release dahil sa manual bank clearance procedures. Hindi kasalanan ng GSIS kundi proseso sa mismong bangko. Kaya ang panawagan ng ahensya, siguruhing updated ang inyong bank details, iwasan ang dormant accounts, at kung maaari, gamitin ang inirerekomendang bank partner ng GSIS.
Ngayon naman ay pag-usapan natin ang ESA, ang Department of Social Welfare and Development, na siyang responsable sa mga pangunahing cash aid programs ng pamahalaan gaya ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o DECIA, Social Pension for Indigent Senior Citizens, at ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4IA. Para sa mga senior citizens na benepisyaryo ng social pension, inaasahang ipapamahagi ang kanilang second semester payout sa pagitan ng ika-6 hanggang ika-21 ng Agosto. Ang payout ay nasa halaga ng 6,000 piso para sa 6 na buwan mula Hulyo hanggang Disyembre ng taong 2025. Ngunit tandaan, hindi ito sabay-sabay. May mga payout na ginagawa sa pamamagitan ng cash payout caravan sa barangay halls, habang ang iba ay isinasagawa sa pamamagitan ng e-wallet disbursement gaya ng Jash o StarPay. Kung senior citizen ka o may magulang kang naghihintay ng ayuda, huwag kang makontento sa chismis. Siguraduhin nakaregister kayo sa tamang listahan, may valid ID, at updated ang contact number. Marami na tayong kasong naitala kung saan hindi natanggap ang ayuda dahil lamang sa isang simpleng error sa spelling ng pangalan o maling birth date. Para naman sa mga benepisyaryo ng LSS, lalo na ang mga single parent, persons with disabilities, informal workers, at mga pamilyang nasalanta ng kalamidad, ang schedule ng payout ay base sa available funds sa field offices. Ayon sa pinakahuling report ng ESRI Central Office, may 5 rehiyon na may nakatakdang off-site payout mula ika-8 hanggang ika-15 araw ng Agosto. Kabilang dito ang Region 5, Bicol, Region 6, Western Visayas, Region 9, Zamboanga Peninsula, Region 11, Davao Region, at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Halaga ng payout. Depende sa classification ng crisis. Maaaring mula 3,000 hanggang 7,000 piso. Pero gaya ng dati, first come, first served. At kung wala kang appointment slip o text confirmation mula sa IAHD, malamang ay hindi ka mapoproseso. Kaya iwasan ang pagsugod sa payout sites nang walang malinaw na abiso. Marami na tayong nakitang eksenang nagkastampede, hindi dahil sa kaguluhan, kundi dahil sa maling impormasyon. Para sa mga miyembro ng 4ES, ang regular na conditional cash transfer ay inaasahang papasok sa kanilang cash cards sa pagitan ng ika-4 hanggang ika-15 araw ng Agosto. Ayon sa Land Bank Advisory, sinimulan na nila ang automated batch disbursement system para maiwasan ang delay. Pero kung may nasuspend ang payout mo nitong nakaraan, maaaring dahil sa non-compliance. Halimbawa, hindi ka nakapag-attend ng family development sessions o bumaba ang attendance ng anak mo sa paaralan. Ang mga ganitong factors ay nagdudulot ng partial o full suspension ng iyong monthly assistance. Kaya ngayon pa lang, a-double check mo ang compliance record mo. Maaari kang mag-request ng validation o appeal sa municipal link na naka-assign sa inyo.
Ngunit hindi lang petsa ng payout ang kailangang alam mo. Mas mahalaga ang tanong na, makukuha mo ba talaga ito? Kasi kahit may schedule ka, kung may problema sa dokumento mo, kung hindi ka updated, kung may error sa bank account mo, o kung hindi ka present sa verification, baka mapag-iwanan ka. Noong nakaraang buwan lamang, higit 20,000 senior citizens sa Visayas ang hindi nakatanggap ng pensyon dahil sa data validation errors. At mahirap maghabol. Kaya ang pinaka-praktikal na payo, doblehin mo ang pag-ingat. Siguraduhin updated ang iyong IRA o GSIS records, alamin ang tamang contact person sa ESD, at huwag mahiyang magtanong. Tandaan mo, hindi ito simpleng anunsyo. Ito ang salamin ng estado ng serbisyong pampubliko sa bansa. Kung ikaw ay isang senior citizen, isang manggagawang nagretiro, o isang nanay na umaasa sa monthly cash assistance, ang kaalaman sa mga petsa at proseso ng benepisyo ay hindi lang karapatan. Isa itong sandata. Hindi sapat na umaasa ka lang. Kailangan ay alam mo kung kailan, saan, at paano. Sa bansang may milyon-milyong umaasa sa tulong ng gobyerno, ang kaalaman ay literal na kabuhayan. Kaya ngayong Agosto, kung may dapat kang itandaan, ito ang mga petsa. Una hanggang ika-12 para sa Rararo Pensions, ikalawa para sa GSIS Regular Pension, ika-6 hanggang ika-21 para sa ESD Social Pension, at ika-4 hanggang ika-15 para sa 4 ES Cash Grants. Huwag mong hayaan na malagpasan ka ng benepisyo mo. Alamin. I-monitor. Kumilos. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, walang ibang magtatanggol sa karapatan mo kundi ikaw mismo. Kung sa palagay mo ay kapaki-pakinabang ang impormasyon na ito, siguraduhin mong maibahagi rin sa iba, lalo na sa mga kaibigan, kapitbahay, at kapamilyang maaring hindi alam ang mga detalye. Isang simpleng share mo ay maaaring magbigay ng tulong sa iba. At kung may karanasan ka tungkol sa payout, delay, o problema sa system, ikwento mo sa comment section. Ang iyong kwento ay maaaring makatulong sa iba.